Ang mundo ng pagpapalahi ng manok panlaban ay isang mayamang larangan na pinag-uugnay ng tradisyon, inobasyon, at walang sawang paghahangad ng kahusayan. Sa loob ng masiglang larangang ito, may ilang mga linya ng dugo na naging kilala, ang kanilang mga pangalan ay nakaukit na sa kasaysayan ng mga manok panlaban. Isa sa mga linyang ito, na puno ng alamat at may kahangahangang tala ng mga tagumpay, ay ang Lemon 84. Susuriin ng artikulong ito ang kamanghamanghang kasaysayan, pinagmulan ng genetika, estilo ng pakikipaglaban, at pangmatagalang pamana ng pambihirang lahi ng manok panlaban na ito. Ang Lemon 84 strain, isang patunay ng dedikasyon at kadalubhasaan ng mga Pilipinong breeder, ay nagmula noong dekada 1970. Ang pag-usbong nito ay malapit na kaugnay kay Paeng Araneta, isang kilalang breeder, at sa isang network ng mga mahilig sa Bacolod. Ang pangalan nito ay nagmula sa numero ng legband, 84, ng orihinal na broodcock, isang nagpatuto sa pambihirang kakayahan sa pakikipaglaban ng isang manok. Ang natatanging tandang na ito, na patuloy na nananaig laban sa mga modernong lahi ng manok panlaban, ang naglatag ng pundasyon para sa isang maalamat na linya. Ang pundasyon ng genetika ng Lemon 84 ay isang maingat na paghahalo ng mga linya ng dugo ng Hatch, Butcher, at Claret. Ang mga pangunahing strain na ito, na bawat isa ay may natatanging lakas at katangian, ay maingat na pinagsama ni Paeng Araneta upang lumikha ng isang manok panlaban na may pambihirang kakayahan. Mula sa mga orihinal na stock na ito, siya ay nakapag-develop ng ilang mga subfamily, na bawat isa ay nagpapakita ng mga pagkakaiba sa pisikal na katangian at estilo ng pakikipaglaban habang pinapanatili ang mga pangunahing katangian ng Lemon 84. Ang maingat na pagpili at programa ng pag-aanak na ito ay nagpapakita ng lalim ng kaalaman at dedikasyon na kailangan upang malinang ang isang tunay na pambihirang manok panlaban. Ang Lemon 84 ay hindi lamang isang makapangyarihang manlalaban, ito ay isang dalubhasa sa taktika. Ang estilo ng pakikipaglaban nito ay nailalarawan sa pambihirang katalinuhan at hindi pangkaraniwang timing. Hindi tulad ng maraming mga lahi ng manok panlaban na umaasa sa lakas at walang tigil na pagsalakay, ang Lemon 84 ay gumagamit ng mas kalkulado at tumpak na diskarte. Ang lagda nitong galaw ay ang paghahatid ng malalakas, isang palo na pagpatay, na madalas na nakakagulat sa mga kalaban. Ang hindi inaasahang katumpakan na ito, kasama ang kakayahan nitong mahulaan at samantalahin ang mga kahinaan ng kalaban, ay ginagawa itong isang nakakatakot na kalaban. Bukod sa estratehikong estilo ng pakikipaglaban nito, ang Lemon 84 ay may ilang mahahalagang pisikal na katangian na nakakatulong sa tagumpay nito. Bagamat nag-iiba ang mga detalyadong paglalarawan ng pisikal sa mga subfamily, ang mga karaniwang katangian ay kinabibilangan ng isang malakas, mahusay na kalamnan na pangangatawan, na may liksi at tibay.
Ang mga pisikal na katangiang ito, kasama ang matalinong estilo ng pakikipaglaban nito, ay nakakatulong sa patuloy na tagumpay nito sa sabungan. Ang impluwensya ng Lemon 84 ay umaabot ng malayo sa sarili nitong linya. Ang tagumpay nito ay nagbigay inspirasyon sa maraming breeder na nag-udyok ng karagdagang pananaliksik at eksperimento sa paghahanap ng mga katulad na estilo ng pakikipaglaban at mga kombinasyon ng genetika. Ang pamana nito ay nagpapatunay sa potensyal ng estratehikong pagpalahi at sa patuloy na apela ng katumpakan at kapangyarihan sa pakikipaglaban ng manok. Ang patuloy na katanyagan ng strain sa mga breeder ay nagpapatunay sa tagumpay nito at sa mga patuloy na tagumpay ng mga gumagamit ng mga linya ng dugo nito. Ang Lemon 84 ay higit pa sa isang matagumpay na lahi ng manok panlaban, ito ay isang pamana ng dedikasyon, kadalubhasaan, at malalim na pag-unawa sa genetika ng manok panlaban at mga estilo ng pakikipaglaban. Ang kwento nito ay isang nakakahimok na salaysay kung paano ang maingat na pagpapalahi at matalas na paningin para sa pambihirang mga katangian ay maaaring magresulta sa isang linya na patuloy na nananaig laban sa mga kapanahon nito. Ang patuloy na tagumpay at impluwensya ng Lemon 84 ay nagsisilbing inspirasyon sa mga breeder sa buong mundo na nagpapakita ng potensyal para sa inobasyon at kahusayan sa mundo ng manok panlaban. Ang karagdagang pananaliksik sa mga partikular na genetic marker at pisikal na katangian na nag-aambag sa natatanging kakayahan ng Lemon 84 ay tiyak na magpapabuti sa ating pag-unawa sa pambihirang lahi na ito at mag-aambag sa pag-unlad ng mga kasanayan sa pagpapalahi ng manok panlaban.